Ay, bakit mo nga ako pinatawag?
Ay, ako kaya sana magpapakot sa iyo ng tubig eh.
Bakit? Hindi ka kayo may tangke. May ipunan kayo ng tubig.
Alay, nasira ang tangke eh. Ay bukas, bukas pa itong magagawa.
Aga yung baga.
Ay wala kaming magamit din sa banyo eh.
Ay, siya.
Ay di ko ibabayaran ko na lang.
Sige, bayaran mo na lang ako.
Ay siya, ay ari yung pupunuin.
Ah, ah. Pero hindi mapuno-puno. Isang timba na naiigib ko.
Ala, puno na.
Ay, hindi naman mapuno-puno eh.
Ay alika din ang iyong pinupuno.
Aray, kulay puti.
Yung inidoro.
Oo.
Ay hindi naman yan eh. Yung berde, yung tabang iyong punuin ng tubig.
Ay, ari, ganak ko. Ay, hindi mo agad sinabi, ari pa lang. Tab.
Ay nako, kahit isang buwan, di mo mapupuno yan.